<laughs>
Baka ma-stuck ako dyan, sir, eh. Pagka...
Uh, kaya buhatin na lang.
Ay, huwag nang videoan to. Nangyayari, ano lang to. Hindi, magbibideo dapat ako dito.
So yun mga idol, andito na kami sa installan namin dito sa Bulacan, no. So ito yung pinakabahay. Yan.
Diyan ka na, pre.
Then i-installan to ng unit na yon, ng one solar. Yan yung one solar na yan. Tapos meron siyang apat na solar panel, no? So ito mga idol, last one na solar panel iakit sa bubong. So andito kami ngayon sa Bulacan, no? Then nasa bubungan, nasa bubungan kami, or ako nasa bubong. So papakita ko lang sa inyo yung solar panel na sinet namin dito, apat na piraso na six hundred fifteen watts mga idol. So ito po yun, no? Problema lang dito, merong harang, no? Then ang araw is dito sumisikat. So masisinagan naman, kita naman may sinag, no? Then maaga pa lang ngayon, nasa alas nuwebe, alas nuwebe pa lang, makulimlim. Ayan, kitang-kita nyo naman makulimlim. So ang gagawin namin ngayon ng ating tropa, ayan. So lilinisin muna para walang mga marka. May mga marka kasi, no? Para pag umaraw is maganda yung makukuha niyang harvest. Yan. So mga idol, kung magpapa-maintenance kayo sa amin ng solar panel at nag, kami ang nagkabit ng solar panel sa inyo, ay ng solar setup, no? So P M nyo lang kami. Ito po yung gagawin namin. Ganyan. Yan. Mamapin po namin yun, no? So mamapin, pwedeng sabunin din, no? Pero ito kasi malinis naman, may mga marka lang ng kamay namin nung inakyat namin yung solar panel. So yun mga idol, no? So nandito kami sa Bulacan, no? So inuulit ko lang, paulit-ulit na ako. <laughs> So ito yung pinakabahay na ininstallahan namin ng solar, no? So idol, bakit ka tumalikod, idol? Foreman.
Por, ano ka na?
Tumalikod si Foreman, no? So papasok tayo dito sa loob. Titingnan natin yung ginawa natin mga idol. So maaga kaming natapos, monitoring na lang to, no? So ito po yung pinaka board setup. Then meron siyang apat na solar panel sa taas na six hundred fifteen ng isa, no? Tapos may dalawang battery na one hundred A H, twelve volts parehas to, no? So naka-series to, then twenty-four volts na to. So kasi itong unit na to is twenty-four volts na three kilowatt, then meron siyang nine thousand watts na peak power, no? So masyadong malakas yung unit na yan mga idol. Then ito dito <clears throat> is okay na okay na tong unit na to, no? So itong bahay nga pala na to mga idol is hindi pa tapos. So ginagawa pa lang to. Ayan. No? Ginagawa pa lang. Pero ngayon nauna na yung solar, then para meron ng kuryente dito. So ma'am, siya nga pala, no? So pag napanood mo tong video na to, ma'am, ito nga pala yung sistema ng wire. Papakita ko lang sa'yo. Sasama ko na dito sa video. So ito pong linya na to, itong kulay pula, ito po yung kakabit nyo sa breaker ng bahay nyo para guma-, gumana yung mga extension outlet, no, sa mga dingding na gagawin nyo sa bahay, no. So ito po yun. Mahaba to ma'am, ikakabit nyo na lang to, no. Tapos ito naman, tong wire na to, tong black, ito po yung A C charging ng mismong unit, no. So dito siya. Then yung A C charger, siya po yung tutulong para makapag-charge sa battery, no? Lalo na kung makulimlim yung panahon or may bagyo, no? So yun lang. So itong unit na to is working na, pwede na pong iwanan. So mga idol, kung gusto niyo magpagawa ng ganito, P M nyo lang ako mga idol.